Meron din siyang adya. Oh, pwede rin pala siya to continuity guys, oh. Pwede pala siyang ano, pang test guys sa mga continuity. Subukan nga natin dito. You know, pwede naman pala eh. Pinatanan?
135.
135. <clears throat> Imo yung i-apple si Madam.
Sir, mga ano, na may rice.
Shout out na lang sa ato ang vlog. Boy Dayo di sir na. Napol may kuwaon sa LBC. Ayun, so hello guys, kakatapos na namin kumain guys. <clears throat> Ngayon guys, paalis na kami. Kasama natin si Master Benedict on the mix. Ikaw lang video. So, pupunta na kami ng LBC guys. Padala na yung ating package guys. Ow! <clears throat> So ayun guys, kakarating lang namin dito sa LBC guys, oh. Santo Tomas Branch. Bali ngayon, andito tayo sa harapan ng LBC para maklaim natin yung ating regalo. Ayan oh. Okay lang mag-video sir? Okay lang naka-video mi. Na mo i-claim ta.
Package.
Package. Play mo gamay ito. Requirements mo gani sa among group sir. Wata. Wata. Ay.
What taps?
Ayan guys, nandito na tayo sa LBC, Santo Tomas Branch. Pagkita ko to. So, kailangan ng valid ID guys. So, meron ako ditong ano guys, national ID. So, oh sir, kuan mo na kaning hinatag ra na ba gikan Manila. Ayun, so thank you nga pala sa sir. Oh sir. Karon na. Mangaon na gud media sa ano ba ng tricycle yo. Rolando. Yan. Probe jud ba nga nakuha jud. Ayos.
Ito na. Ito na guys. Sir, okay na sir. Salamat sir ah. Ayos. Ayos na eh. Ah! Ayun, so dumating na yung ating regalo guys. Ayun, so maraming salamat sa nag-sponsor guys. Excited na akong buksan guys. So ngayon guys, babalik kami sa shop. So ayun guys, nandito na tayo sa aking shop guys. Kakarating lang namin guys. Sa pagkuha ng ating regalo na nagmula sa REC. Ayun oh. So ngayon guys, welcome kayo dito sa aking shop. Nagpapasalamat nga pala ako sa lahat ng mga taga REC guys. Dahil isa ako guys sa mga napiling isang mabibigyan guys ng ganitong regalo. So ngayon, pasok tayo guys. So grabe, sobrang saya guys na nakapag-text sa akin yung mga taga LBC ngayong araw na to guys. So ayun guys, bubuksan natin guys. Ayun guys, so nanggaling pa ito sa from membro Maxima Don. Membro Maxima Don. Ayun guys. Ayun oh. Masagana ay Bagong Sikat San Jose. Ano ito?
09.
So parang hindi ko na mabasa guys. Ito yung number para sa akin, Makulon, Rolando. Ayun, so ito yung address dito sa amin guys. Ngayon bubuksan natin. Excited na ako guys. So parang ang bigat niya guys. Ayun oh, nakapangalan talaga sa akin guys oh. Wow.
Rolando Maculo, Road 1.
Ibang-iba yung ating pangalan sa YouTube. So dito ah. So I'm so excited guys. Hindi ko alam guys kung saan.
Ako matingnan guys kung ano yung loob. Ayun, nabuksan na natin guys. Ayan, ito naman guys. Uunahin natin yung maliit. Itong maliit guys. Ano kaya yung laman nito guys? Charger. Charan! Yun, meron tayong adapter. Meron tayong adapter guys. Ngayon, ito naman yung buksan natin. Surprise! Wow! Ayun guys, oh. So, ayan guys, nabuksan na natin. Ito guys, oh, syempre. So ayan guys, syempre guys, isa-shoutout natin yung lahat ng nasa picture. Ayan guys, oh. So medyo malabo yung pangalan guys. Susubukan natin sa ating makakaya. Uunahin natin dito AD Electronics. Ayun oh. AB pala, AB Electronics. Tapos yung kasunod nito, walang pangalan guys. Ito si Marco Franz Jr. At saka si Kuya Ruel. Ayun. Kuya Ruel. At saka Joy Masoy. Itong kasunod naman guys. Ito ang dami palang tech vlogger guys. Ayun oh, shoutout sa inyong lahat. Kahit di ko man nakilala yung iba sa inyo guys. Ito Basic Bob 2. Andito rin si Basic Bob. Ayun, yung iba kasi walang pangalan guys. Ito YouTube. Ayun, syempre ito. Ito GDL. Ayun, aircon to, aircon. Aircon, yun si Ryan Cruztech. Ayun, shoutout sa iyo, master. At saka ito si Joey Tech G-Love. Ayun, shoutout. At saka kay Protect. Shoutout OFW. Ang dami pala nating sponsor guys. Ito, shoutout. Juan Dilasag, EdTech PH, shoutout sa inyo. WGT, shoutout. Ayun, so yung ibang walang pangalan guys, pagpasensyahan nyo na guys. At least nakita nyo naman yung logo nyo guys, oh. Ayan guys, ito na yung natanggap natin guys. Kahit hindi ko pa alam gamitin to guys. Excited na akong masubukan siya. Oh! Oo nga pala, kailangan pala natin ng adapter guys kasi sa palagay ko, hindi siya gagana guys kapag walang ganito. So ngayon, iti-test natin. Siguro rechargeable to. Baka mayroong switch. Paano kaya ito gamitin? Parang wala naman siyang switch guys. Ngayon, susubukan natin isaksak. Saksakan natin ng adapter.
Ayan guys, oh. So, yun, nakasaksak na yung ating adapter. At saka yung tester na binigay sa atin ni Master BJM, ito yung gagamitin natin pang test kung meron siyang voltahe. Ayan guys. Ayan, nakakuha tayo ng 12 volts, 12.3. Ngayon, isaksak natin. Ayan guys, umiilaw na siya guys, oh. Umiilaw na siya guys. Ngayon, susubukan natin sa capacitor. Kasi capacitor ito eh. Pang capacitor tester to eh. Hindi yata mangunguryente to. Hindi ba nangunguryente to? Ako po! Ayan guys, biro lang guys, biro lang. Meron din siyang adya. Oh! Pwede rin pala siya to continuity guys, oh. Pwede pala siyang ano, pang test guys sa mga continuity. Subukan nga natin dito. Yun oh, pwede naman pala eh. Ngayon sa capacitor tayo guys. Kukuha ako ng capacitor. Dito. Meron ako mga capacitor dito. Hindi ko alam kung paano gamitin to guys. Susubukan ko lang guys ha. So ito guys, 1.5 microfarad. Ngayon, paano ba malaman guys? Ayun, sa mga gumagamit naman nito guys, pwede ba kayong mag-comment guys sa comment section? Hindi ko alam guys, hindi ko talaga alam kung paano gamitin guys. Ayun, so kailangan ko pang mag-aral guys kung paano siya gamitin. <laughs> Hindi ko talaga alam guys. Anyway guys, thank you so much. At saka sa lahat ng mga nanonood ng vlog natin, maraming salamat. God bless and more power. Ayun.